Tayo dyan, oh. Kanton na may itlog, yan. Sarap to, tanghalian. Hmm. Meron pa dito, oh. Hmm. Ang daming kanton eh. Hmm. Itong tanghalian namin. Hmm. Ito ang ating kanton. Ating tanghalian, tsaka itlog na nilaga. Ayan, itlog na nilaga, mga kabayan. Ating kanton na malapit na maluto. Ayan. Hmm. Marami itong kanton. Ito ang aming tanghalian ngayon. Wala nang rice. No rice. Kanton, pwede. Sarap to, kanton. Oh. Itong ating tanghalian sa ngayong araw na to, mga kabayan. Yummy, yummy. Tapos na. Ito ang ating kanton. Oh, malapit na rin maluto to. Oh. Oh. Nakaready na yung ating pangsahog. Hmm. Ang dami, apat. Oh. Magandang tanghali sa inyong lahat dyan, mga kabayan. Malapit na ating maluto ating kanton. Ayan, oh, kanton. Pampasarap itong kanton. Kasi may sili to with kalamansi. Nakaporma tayo ngayon, oh. Kasi magbibigay tayo ng monthly dues. Ayan ating monthly dues. Kaya naka-job forms tayo. Kasi mainit yung panahon natin ngayon. Kailangan mag tamang suot. Malapit na ang ating itlog. Hmm. Ating kanton, malapit na rin. Oh. Oh. Malapit-lapit na to. Kanton tayo dyan, oh. Kanton na may itlog, yan. Sarap to, tanghalian. Hmm. Meron pa dito, oh. Hmm. Ang daming kanton eh. Hmm. Itong tanghalian namin. Hmm. May kukuha pa yan. Daming pagkukuha niyan. Kain tayo, kabayan. Sarap to. Kanton.
Mm. Hot calamansi tsaka hot chili pinagsama. Mm. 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 Ito itlog. Oh. Mm. Sarap. Mm. Mm. Sarap. Yung itong mga itlog na to, yung mga manok dito. Ito yung itlog niyan. Nakita lang namin doon sa ano, may mga nakatambak na kahoy. Kaya nilaga na lang namin to. Pitong piraso. Hmm. Native to, native. Kaya masarap. Hmm. Hmm. Ah. Busog na ako. Hmm. Hmm. Itlog. Hmm. Okay na ako. Busog na ako. Hmm. Hmm. Sarap. Pawisan ako, ha. Hmm. Hmm. Kunti pa. Parang sarapan ako sa kanton. Kunti pa. Ito, okay na to. Sarap yung manghang. Pinagpapawisan ko. Sarap. Okay na to. Bigay ko sa kanila doon. Hmm. Hmm. Ang pawis ko. Manghang kasi yung grabe ng hanghang. Hmm. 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 Okay na. Hmm. Bye-bye. Pawis ko.